Kamusta kayo mga kaalom? Ito ang P V C sliding window. Wala siyang screen, kaya lalagyan namin siya ngayon. I-share namin sa inyo yung malinis at magandang pagkabit ng screen. Tinatanggal pala ngayon ng Disney yung plastic na nakabalot dahil kung nakakabit na ay mahirap na itong tanggalin. Hinahanda na pala ni Nonoy yung gagamitin namin sa pagkabit ng screen. Yan ang double tape o sekisoy tape. Hindi na kasi namin i-tornilyo mga kaalom para malinis tingnan siya. Kasi kung nakatornilyo, nakikita yung ulo niya, so sagwa tingnan. Ginamitan pala siya namin ng powder-coated na Y is two one. So ito na mga kaalom, nilalagay ng double tape sa screen para ipadikit na lang doon sa sliding na P V C. Ang gagawin namin sa isang panel ng sliding window ay ipipix na lang namin para yung isang panel na lang yun lang sa slide dahil malaki naman yung bintana. Kaya okay lang yan na nakapix yung isa at isang panel ay nakaslide. So ito na, eh, didikit na namin yung screen at tinanggal na yung balot ng double tape at yun. Tinitiin na para fit na fit sa kanya sliding. O di ba? At kita nyo mga kaalom. Ang linis ano? Hindi po yan malalaglag mga kaalom. Dahil yan ang ginagamit namin sa pagkabit namin ng mirror. Yamak na mas mabigat yung mga mirror kaysa sa screen, kaya baliwala yung bigat niya. Kung i-parepair niyo naman yung screen mga kaalom, madali lang naman yan tanggalin dahil sandali lang naman yan sungkitin. At isisilat na pala namin mga kaalom para di napapasok yung ipis, langgam sa mga tinugtungan ng mga screen. Malambing naman yan mga kaalom mo. Isang like, follow, and share naman yan mga kaalom mo para makatulong sa mga tao na naghanap ng maganda at quality na screen sa kanilang mga bintana. At the same time, mura siya.